Mag-hi guys aka. Ina hi guys.
Hi guys.
Balik.
Hi guys.
Diri tanaw. 1 2 3 go.
Hi guys.
Hi guys. <laughs>
I love, I love, I love, I love the way you hold me. I love, I love, I love, I love the way you hold me. I love, I love, I love, I love the way you hold me. I love, I love, I love, I love the way you, the way you.
Ba?
Apple.
Yay! Very good! Ingna, thank you sila. Thank you for watching.
Thank you for watching. And I like guys.
Ha?
I guys.
Hi guys! <laughs> Nag-play man ko! Ingna si Kuya, ingna hi guys. Inga dito si Kuya.
Hi guys. Hi guys, Tita.
Hi guys, Tita.
Hi guys. Hi guys.
Hi guys.
My tita.
Smile? Unsa nga smile, anak?
Hi guys, it's Saturday and andito lang ako sa bahay. Wala akong ginawa buong araw. Kahapon din. May ginawa ko kahapon, umalis ako. Pero ngayon wala akong <laughs> ginagawa kasi tinatamad ako. Yun, ganun na talaga siguro. Pag ano, kaya tumataba ako eh. Oh my gosh, ang taba ako na. Ay, dumilim na. Wait lang. Papailawan ko yung sarili ko ah. Ayun, nakikita nyo na ba ako? Yung naligo lang ako, tapos pagkatapos ng maligo, natulog ulit ako. Lakas ng electric fan eh. Wala, nagbabad ako sa internet buong araw. Actually, kahapon pa ako nagbababad sa internet. And, ano, <laughs> ba't pa natatawa? Ano ginawa ko? Wala. Nag-FB lang ako, tapos nag-chat kami ng mga friends ko. Kasi nga, may bagong shinare na status si Baste. Baste, my love. <sighs> Yan, wala lang. I think it was about, sandali, hahanapin ko. Wait lang. Nakita ko na, ilalagay ko na lang dito. <laughs> Tapos, yun. Kasi the night before naghimutok ako, nag-status kasi siya na he doesn't have a Twitter account and that he's going to his cave na. Tapos biglang nag-status siya na, nag-share siya nitong, nung about sa dad niya. Eh, ang daming nag-comment na girls. Tapos, <laughs> hindi ko, akala ko ako lang, ang dami pala namin. Wala lang, natatakot kasi ako mag-comment-comment ng ganun sa FB niya kasi I know na parang just like an any ordinary, he's like an any ordinary guy kasi he's not like yung mga tipo ni na Sandro Marcos, yung mga ano na matitino yung sagot. So, ang alam ko talaga, kapag kaya natatakot ako <laughs> mag-comment sa FB niya or sa ano niya kasi, yun nga, natatakot ako baka kung anong sabihin niya sa akin, baka hindi ko na matanggap. Wala lang, gusto ko lang i-share. So, yun. <laughs> Natatawa ako sa sarili ko. Yun nga, ina-expect ko talaga dati nung nalaman, yung parang, if you remember, anong date ng vlog yun, dun ko lang na-discover na, ay, gwapo pala siya, ganun. So, akala ko after 2 weeks mawawala na. Tapos hanggang ngayon, nandito pa rin. Tapos, yun nga, siguro kasi, mas naging malala kasi limited yung information na nakukuha natin sa kanya, nakukuha ko sa kanya. So, yun yung parang, the more na hinahanap, the more na, ano, parang nananabik. Ano ba yan? Yun. How is your day going? My day has been literally so hot kasi ang init ng panahon ngayon sa Philippines. Nakita ko kanina sa, ano, sa schedule, hindi sa schedule, parang sa weather report ko, na uulan daw ng around 8, so mga 80%. So, I really do hope talagang mangyari yun para naman matuwa ako. Hi guys, so yun. After, <laughs> yan ang gulo-gulo pa ng bed ko. After, like, how many hours of sleeping and daydreaming about Baste, makaka-recover din ako. Yeah, makakain tayong pansit canton. Dahil na-miss kong kumain ng pansit canton. And, dalawa sila. Actually, hindi naman ako talaga lalahat. Hindi ko kakainin lahat ng to. I mean, kakainin ko. Pero kumain na nga lang tayo ng pansit canton.
Favorite movie? Favorite movie?
Sa mukha!
Pwede, pwede.
Happiest moment.
Favorite movie, survey says? Wala! Wala! Sorry, teens. Doon ako sa
I'm having pansit canton.
Kasi andyan naman talaga dapat yan. And yung mga ano, nagpapapicture. Yun lang naman naisip ko ngayon.
Hindi kayo sanay nung gano'n, yung mas marami pa yung nagpapapicture.
Hindi, hindi. Wala, wala. Before that, wala.
Hi guys! Tapos na akong kumain ng canton and sobrang nabusog ako. So baka hindi na ako kumain ng dinner after. At nakita ko si Baste sa TV. I was like, oh my gosh! <laughs> Wala lang, natuwa lang ako.
Kano sa ka video?
Karon na. Kaya ako silang ingnon that this is my sister.
Hello guys.
<laughs>
3 hours back.
Yeah. <laughs> And she's preparing for her workout. Unya, gaulan man.
Wala man ang ulan. Hi guys. Today I'm a guest. And guess what?
Nindot lagi na siya color.
Asa?
Ang akong medyas.
Bagay na sa pink.
She's wearing my socks. And my shoes.
Because I'm a model.
Well, it's not really mine. It's my mom's. But it's mine. And then my mom's.
This is my mom's. Hi mommy, say hi.
<laughs> Adik. Okay, go.
Duda to ding ding.
Balik, balik.
Upat ta.
Ay, gigi ako dire.
Sige, start mo.
Ikaw dire Leng, ako dire.
Ah.
Plong-plong dire, ikaw dire. Maha, ayaw pagilabot.
Ah, start.
Si i-start na nako ha.
Ako na, sige.
Dili nimo ta. Shh, ready? Go.
Ikaw mo.
Ay,
Ma, ikaw lang pindot sa start dahil ayaw na apil ha.
Ay, ano?
Ikaw,
Ako ah.
Apa? Wait
Mine.
Wait, tita.
<laughs> Mami, bantay.
Ako ana. Oh my klaro kasabot oy.
Mine.
<laughs> Unsa to?
Yana ni tita.
Ah.
Na, ay, pa-penalty og ikatulo.
Eh, may kay mo count. Wala ko sa liwat si Dudong. Eh, may mo count basta sa'yo.
Ay, sana ka.
What?
Ay, sige, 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 sige.
Eh,
Richard.
Go.
Taas sa pod ma. Buslot yung iPad ron.
Unsa mo? Lumanakop man mo sa lain nga lane.
Machine daw ta.
Nasi plong-plong. One! Ano nangilog ka?
Ang iyaw na niyo.
Yeah. Ito ba? Dito ba? Tita baby. Ito ba? Dito ba? Dito ba? Dito ba?
Where's the
Balik, balik.
Ah, balik, balik, balik.
One, one.
Balik pa. Balik, balik.
Ding, ding.
Tama na oy.
Kapoy na tita.
Wait sa.
Ayan. Hi guys! Ano to? Ko alam. Hi guys! <laughs> It's towards the end of the night na and I just want to be able to say good night ng mapayapa sa inyo kasi I know every time I put up a vlog, hindi talaga siya talagang nag-e-end ng maayos. So yeah, I'd like to say good night and I'll see you again tomorrow. I'm so excited for tomorrow's vlog because I know every Sunday is mas marami kaming time, mas maganda yung lighting, tapos, you know. So yeah, I'll see you again tomorrow. Have a great night. Bye!